Anong mga nagagawa mo noon na hindi mo nagagawa ngayon?
Sa ngayon, nung nagagawa ko noon, nung binata pa ako, nakakapag-chicks ako.
Uy.
Nakakapaggala ako nung wala akong kasama.
Magpatubo ng buhok.
Isa na yun.
<laughs> Isa na yun.
Yung gumapang.
Gumapang, bakit?
Ano, baby, ako nagapang ako eh. Ah, ngayon, ang hirap gumapang eh. Ay, sa laki kong ito ay.
<laughs> So ngayon guys, for today's video, magtatanong tayo sa Team Kugkog. Tatanong natin sa kanila, anong nagagawa mo noon na hindi mo nagagawa ngayon? So yun guys, tara. Ano ko sa'yo? Anong mga nagagawa mo noon na hindi mo nagagawa ngayon?
Nagagawa noon na hindi ko nagagawa ngayon.
Oo.
Gumala. Taong bahay na lang ako eh. Yay!
<laughs> Taong bahay ha. <laughs> Ano pa?
Oh. Dati nagagawa ko ng bata ako, yung umiihi ako sa banig.
<laughs> Ngayon hindi na. <laughs> Nakakahiya yun ano. <laughs> Asian Wakbo.
Oh, ano na naman yan?
May tanong ako.
Anong katanong mo?
Anong mga nagagawa mo noon na hindi mo nagagawa ngayon?
Nagagawa ko noon, na hindi ko nagagawa ngayon?
Oo. Magpatubo ng buhok.
Isa na yun.
<laughs> Isa na yun.
Ano pa?
Ano pa?
Yung ano, yung hindi makagala.
Hindi ka na rin nakakagala?
Oo.
Ba't nandito ka sa Quezon kung di ka nakakagala?
Hindi na makanguya.
Hindi na makanguya, wala na rin ngipin.
Hindi makanguya. Naubos na yung ngipin.
Pati nga ngipin.
Ha?
Pati nga, kung naubos na.
Naubos na. Meron pa naman?
Meron pa, may natira.
May natira pa naman.
Kakalahati.
Kalahati.
<laughs> May tanong ako sa'yo. Anong mga nagagawa mo noon na hindi mo nagagawa ngayon?
Sa ngayon, nung nagagawa ko noon, nung binata pa ako, nakakapag-chicks ako.
Uy.
Nakakapaggala ako nung wala akong kasama.
Ngayon, ano, ngayon hindi, anong hindi mo nagagawa?
Hindi na. Hindi ko na magawa. Hindi ko na magawa yung ganun. Kung saan ako pumunta, walang pipigil sa akin. Oh. So ngayon, May pumipigil na.
May pumipigil na.
<laughs> So, mas ano yung ano, yung binata.
Mas.
Mas binata.
<laughs> Parang mas gusto mo maging binata na lang. <laughs> Tabaw. Tanong.
Ang tanong?
Anong mga nagagawa mo noon na hindi mo nagagawa na ngayon?
Ha? Yung ano, yung gumapang.
Gumapang, bakit?
Ano, baby, ako nagapang ako eh. Ah, ngayon, ang hirap gumapang eh. Ay, sa laki kong ito ay. Ay, sigurado gasgas ang tuhod at saka siko ay. Damo ka.
Parang totoo na.
Ay, talagang totoo na, totoo talaga yun. Ikaw, Katrina, hindi ka maniniwala.
Ano?
At nagtanong kasi si Gambal.
Oo.
Nagtanong si Gambal kung ano daw yung nagagawa ko noon na hindi ko na kayang gawin ngayon. Sabi ko, gumapang.
Hindi mo na kaya. Akala ko abutin yung paa mo.
Ah? Bukod doon.
Kaya mo.
Bukod doon. Kasi yung pag dati, di ba, baby, parang agapang. Ngayon, hindi ko na kaya gumapang eh.
Kaya mo eh.
Ibang gapang yun.
Gabi-gabi.
Ay, oh, malupit pala ito. Gabi-gabi ang gapang ah.
Isa pa ambal.
Oo.
Abutin yung ano, yung pa ako.
Alin? Yung paa mo.
Oo.
Pati yung ano, hindi na rin kita.
Hindi ko kita talaga.
Hindi mo nakita.
Hindi, matagal ko. Hindi.
Eh, jutay eh.
Hindi.
Kaya hindi kita. Lumaki na yun dyan.
Hindi ka ano. Dati ko pa hindi nagagawa yun.
Hindi mo nagawa.
Oo, hindi ko talaga makita yun.
Hindi mo. <laughs> Ilang taon na hindi nakikita?
Ah, matagal na!
<laughs>
Ah, hindi ko na alam, hindi ko na hindi ko na
Ganun lang kasi yun eh.
Mga ganun.
kilala. Hindi ko na kilala kung ano yung ano, kung sino siya.
Ganun pala laki-laki.
Tagal namin din nakita, hindi na kami magkano eh.
<laughs> Kamusta?
Kumusta? Ay, wala ganun. Talagang nagtatago na eh. <laughs> Nagtatampo na ba?
Ito lang pala laki-laki. <laughs> Sheesh! <laughs>